Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito sa ating sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating pong petsa para po ngayong March 14, 2025. Sa lahat po nating mga subscribers, viewers po natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa March. Ayan, tres pa rin po tayo dito. 14 sa ating petsa, 25 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po, simplify lang po muna natin yung mga numero natin dito. 0 plus 3 is 3, 1 plus 4 is 5, at 2 plus 5 is 7. At sa bandang gitna, ganun pa rin po, add lang natin, 3 plus 5 is 8, at 5 plus 7 is 12. At sa bandang baba din po, 8 plus 12 is 20. Ito po ang ating unang numero, meron tayong 20. At yun pong kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine lang natin sila. 3 plus 5 plus 7 is 15. Ito po ang ating kapares na numero, meron tayong 15. At ayan, meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin matayan to. 20, 15 or 15, 20. Yan, pwede, pwede na rin po yan. 2 digits po yung mga numero natin, kaya ganun pa rin. Sisimplify muna natin yan bago natin isumada. Ayan, dito po tayo sa 15, 1 plus 5 is 6. At dito sa 20, 2 plus 0 is 2. Ayan, meron tayong 6 at saka 2 na isusumada. Unahin po natin isumada ang 6. Ayan, kukunin muna natin yung 15. Sumada 15, 1 plus 5 is 6. Pwede rin po dyan ang 33. Sumada 33, 3 plus 3 is 6. At 24, sumada 24. 2 plus 4 is 6. Ayan, at sa 2 naman, kukunin muna natin itong 20. Sumada 20. 2 plus 0 is 2. Pwede rin po yung 11, sumada 11. 1 plus 1 is 2. Pwede rin dyan ang 38, sumada 38. 3 plus 8 is 11. At 29, sumada 29. 2 plus 9 is 11. Ayan mga idol, yan naman po yung mga nakuha nating mga numero na pwede natin pagpilian dito sa ating sumada ngayong March 14. Ayan, meron tayong 6, 15, 33, 24, 2, 20, 11, 38, at 29. Ayan, pili lang po tayo dyan kung ano pa po yung mga magugustuhan po nating mga kombinasyon. Ayan, rumble lang po natin sila. Sa ating sample naman, kinuha natin dito yung 11, 11 at 24. 11, 24, 29, 29 and 15, 29, 15, at 2 and 33. Ayan mga idol, ito po yung mga sample naman po natin nakuha. Meron tayong tatlong kombinasyon dyan. Mga sample lang naman po itong mga nandito. Pero kung nagustuhan po natin sila, pwedeng pwede rin po natin matayan yung mga yan. Pwede rin po tayong makakuha o pumili dito sa mga naka-encircle po natin mga numero dito sa taas. Yan, kayo na lang po yung pumili dyan kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March 14, 2025. Maraming maraming salamat po.